Magandang araw sa inyo, aking mabubuting estudyante. Ako ay tuwang-tuwa na sinagutan ninyo ang mga gawain na matatagpuan sa inyong unang linggo na modyul. Pinahahalagahan ko ang iyong pagsisikap sa pagsagot. Napakahusay ng inyong ginawa. At sana mapanatili ninyo ang mabuting gawain. Ngayong araw na ito ay ating tatalakayin ang aral na may pamagat, Layunin ng Lipunan, Kabutihang Panlahat, Part two. At ito ay matatagpuan sa inyong Edukasyon sa Pagpapakatao, ikasiyam na baitang, unang quarter, ikalawang linggo na modyul. At dumako na tayo sa mga layunin na dapat nating magawa. Ang unang layunin natin ay natutukoy ang mga gawain sa pagkamit at pagpapanatili ng kabutihang panlahat. Ang ikalawa naman nating layunin ay nakakagawa ng mga hakbang sa pagpapanatili at pagkamit ng kabutihang panlahat sa pamilya at pamayanan. At ang ikatlong layunin ay naisasabuhay ang mga moral na pagpapahalaga. At ang unang bahagi ng modyul ay ano ang nangyayari? At may dalawa itong gawain. Una, gawain one, pagtapat-tapatin. Hanapin sa hanay B ang sagot sa hanay A. Titik lamang ang isulat. Makikita ninyo sa hanay B ang deskripsyon ng mga institusyon o sektor na nakapaloob sa hanay A. Pangalawa ay ang gawain two. Sumulat ng maikling paglalarawan ng bawat isang institusyon o sektor ng lipunan na naitala. Paano ba ito gawin? Okay, pwede kayong gumawa ng table tulad ng nakikita ninyo ngayon para mas madali na lang ang pagsagot. At sana nakatulong ito. Class, tayo ay magpatuloy. Ang ikalawang bahagi ng modyul ay ano ang dapat malaman? Ang nakapaloob sa modyul ay una, ang kabutihang panlahat. Pangalawa, bakit likas sa tao ang mamuhay sa lipunan? Pangatlo, mga hadlang sa pagkamit ng kabutihang panlahat. At ang pang-apat ay mga kondisyon sa pagkamit ng kabutihang panlahat.
At ang apat na ito ay ang iyong matutunan sa module na ito. Okay, ipagpatuloy natin. Ang ikatlong bahagi ng module ay ano ang natutunan? Sa gawain three, sagutin ang mga sumusunod na tanong na makikita mo doon. Sa post-test, basahin at unawaing mabuti ang mga sumusunod na mga tanong at piliin ang pinakaangkop na sagot. Isulat ang titik lamang. At gawain four, gumawa ng isang proyekto na makatutulong sa inyong pamayanan sa pangangailangang pangkabuhayan, pangkultural at pangkapayapaan, pangkapaligiran o pang-edukasyon, o pumili lang ng isang uri. Okay? Okay, class, ito ang gawain four. Makikita mo rito ang pangalan ng proyektong pampamayanan at sumunod ang layunin. At ito ay dapat batay sa uri ng proyekto. At may table din sa ibaba. Makikita mo dito ang gawain, panahong inilaan, mga taong sangkot o kasali, inaasahang output, at mga puna o remarks. May ginawa akong halimbawa para magabayan kayo. Sa gawain four, ang napili kong pangalan ng proyektong pampamayanan ay Pera sa Basura. At ang layunin o batay sa uri ng proyekto ang aking ginawa ay, ang proyektong ito ay nakakatulong upang makalikom ng kaunting pera sa pangongolekta ng mga hindi nabubulok na basura tulad ng mga plastic, karton, papel at iba pa. At sinagutan ko rin yung table para mas magabayan kayo. Okay? Ang inilagay ko sa gawain ay pinaalam sa pamilya at kapitbahay ang tungkol sa proyekto. At ang inilagay ko naman sa panahong inilaan ay Oktubre thirteen, twenty twenty. At ang mga taong sangkot o kasali ay pamilya at kapitbahay. At ang inaasahang output ay nakolektang hindi nabubulok na basura. At ang mga puna naman o remarks ay pwede namang sagutan mo ng nakumpleto kapag nakumpleto mo na ito o pinoproseso kapag pinoproseso mo pa ang iyong proyekto. Okay.
At ang sanggunian na pinagkukunan ko ng mga gawain na nakikita ninyo kanina ay ang Edukasyon sa Pagpapakatao, ikasiyam na baitang, unang markahan, ikalawang linggo, Layunin ng Lipunan, Kabutihang Panlahat, Part two, na makukuha o makikita nyo sa Sariling Linangan Kit ni Jose Milo P. Pintujo. At maraming salamat sa inyong panunood. At bibigyan ko kayo ng isang quote. Kapag nadapa ka, bumangon ka. Tandaan mo, may pagkakataon ka para ipakita sa kanila na hindi sa lahat ng pagkakataon tama sila. At ito ay kasabihan na nagmula sa w w w dot mister bolero dot com. Maraming salamat at bye-bye class!